Nababahala ngayon ang ilang residente sa Camp 3 at Camp 1 sa kahabaan ng Buad River sa bayan ng Tuba, Benguet. Ang umaagos kasing tubig sa kanila ay kontaminado umano ng cyanide.
Kaya natatakot kami kasi kami dito sa Dungon, Barangay Camp 1, Tuba, Benguet, boundary ng Pangasinan at La Union, kami rin doon, maapektuhan din doon kasi doon yung nanggagaling sa minas, sa Camp 6 na tubig, doon napupunta.
Anya, napansin nila ang pag-iiba ng tubig sa ilog.
Masang-masangsang na talagang makita mo yung tubig na, oo, namumuti. Saka may bumubula yung tubig. Kaya galing sa kon talaga. Ma-process ng ginto yun.
Hinala nila, mayroon ulit mga nag-ooperate na mga minahan sa lugar.
Tumatawid siya sa ilog dahil may babaeng aso doon sa kabila. Eh, biglang nanghina, bakit kako bumubula yung mukha? May nagpagsabi sa akin, "Di ba nakikita yung ilog na yan na namumuti na? Bumubula yung tubig, wala ka bang naamoy?" Bakit kako, huminto na yung kwan dati, meron kasi doon, pero pinahinto. Pinahinto. Ngayon, meron na naman daw na nagpe-process ng kwan doon, yung chemicals, gold.
Kaya ang ilang residente takot nang lumusong sa ilog. Ayon sa Barangay Camp 4 sa Tuba, Benguet, iisang mill site lang ang pinahintulutan ng MGB na mag-operate sa lugar at sumusunod naman ito sa mga patakaran. Pero mayroon umanong mga individual na ilegal na nagproproseso ng ginto.
Sa dami ng ore o naba, maghihintay-hintay, maghintay ka kung ilang buwan. Kaya nag-isip ng mga iba na magsarili, ganun. Isipin mo kung aabutin mo 6 months, ganun. Kaya ang problema nga lang, yung tailings.
Kinonsulta namin ang Mines and Geosciences Bureau ukol dito, pero sa kanilang kaalaman, wala umanong aprobadong small-scale mining sa lugar.
As of now, ang sa Camp 6 lang ang nabigyan ng na-declare na minahang bayan, but they have not yet completed yung mga requirements to be operating legally, like the small-scale mining contract. And we have been giving stoppage orders for all those illegal small-scale mining activities and mineral processing para itigil naman nila yung operations nila and with the help of the barangay official.
Ikinababahala naman ito ng pamahalaang bayan ng Tuba.
Wala pang report sa amin. We did not receive any report. That is already under the supervision of the MGB.
Yes. Together with our MENRO, pero so far, wala naman ang report ng MENRO. Siguro they did not receive any report coming from the residents.
Pangamba ng mga residente ang pinsalang dulot ng latak, lalo na ang cyanide. Ginagamit kasi ang cyanide sa paghiwalay ng ginto mula sa bato.
Mercury, talagang bawal yan.
Bawal yan.
Talagang pwede silang mag-arrest kaagad. Pati yung sa cyanide. Ang cyanide naman, pwede nilang gamitin yan, but hindi dapat na nag-direct na tinatapon nila sa ano. Pati yung mga tailings naman nila, yung mga waste nila, hindi sila dapat na nagde-direct disposing para pupunta sa mga waterways.
Dahil limitado lang ang bilang ng mga personnel ng MGB, katuwang nila ang ilang opisyal ng barangay at PNP sa pagsawata sa mga illegal small-scale miners.
Lalo na yung mga barangay officials, it's within their jurisdiction. Sila ang nakakakita ng mga activities every day na nangyayari sa mga areas of jurisdiction nila. At sila ang nakakakita at nakaka-observe ng mga adverse effects ng mga activities na ito within their areas of jurisdiction.
Pero upang matiyak ang kalinisan sa ilog, nagsasagawa kada buwan ang EMB ng water testing. Pero sa kanilang pagsusuri nung nakaraang buwan, tanging mataas na coliform level lang ang kanilang nakita sa ilog.
Siguro baka madaming mga direct discharge na piggery, no, na doon mismo tinatapon sa river yung wastewater nila. So kaya ganun kataas.
Bukas naman ang ahensya para sa mga reklamo ukol dito. Magsasagawa naman ng monitoring ang Barangay Camp 4 ukol sa nasabing reklamo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.